Ano ang nangyari sa'yo?
Bale,
Dislocated?
incomplete rib fracture po sa first rib po.
Okay. Pero nakapagpa-ospital ka naman?
Tsaka opo.
Okay. At under ano ka ngayon? Rehab or meron pang kailangan gawin?
Opo, sa bed rest po, babalik po.
Magandang hapon po sa inyo, Kap. Ito po bang kalsada na ito ay marami nang naaksidente?
Ang pagkakaalam ko po, mga pas po, meron na po talagang accident na nangyari dyan.
Okay.
Apat o tatlo na yung meron nangyari.
Oo. Kasi medyo madilim po yung lugar, ano? Wala po ba talagang street light doon? Ano po ba ito? Barangay road po ba ito?
National road po yun, pinaka ano po yan, pinaka-highway na po namin yan eh.
Ibig sabihin, ito ba ina-report ninyo sa Office of the Mayor din para matugunan yung pangangailangan or yung pag-asikaso dun sa lugar na yon?
Oo. Ang po namin, inano na rin po ng city po yan sa ano. Ang problema ho talaga dito sa amin at yung prime water na nag-aano diyan ay hindi sila talaga tumutugon sa mga nasisirang kalsada tsaka yung mga water losses, yung mga butas na tubig na nabubutas, hinahayaan lang nila sa kalsadang tumatagas.
Mm-mm. So ano po ito? Meron po itong paghuhukay?
Wala pa naman, ma'am, kaya lang balak, ang nakita ko doon sa lugar na yan, parang ano na, nilagyan na nila ng binutasan na nila, tapos may square na yan eh, naka-square na eh.
Mm-mm. Oo, oo.
Sa na ng kalsada.
Parang pang manhole. Mm-mm.
Oo. Pero hindi ma'am natuloy yung project na yon. Tapos hinayaan na lang na gano'n.
Ay. Magandang hapon po, Sir Miguel. To, ano po ba ito? May naguhukay po na water provider?
Actually po ma'am, hindi inaasahan o sa malungkot man sabihin, hindi lang po kami sa Minuyan 5 may nare-receive na ganitong reklamo.
Mm-mm.
Kasi currently po, ang Prime Water, di umano, nagkakandak ng water line improvement activities.
Oo. Oo.
So unfortunately po, dun dahil po dun sa project ng Prime Water na ganito, may mga kalsada sila na binutas.
Okay. Oo.
So actually po, hindi lang po Minuyan 5, hindi lang po kami sa Minuyan 5 nakatanggap ng ganitong reklamo.
Okay.
Yung ibang karatig na barangay, nakatanggap na rin po kami ng report. So what we are doing now po is coordinating with Prime Water para nga po talagang ayusin nila tong mga butas sa kalsada na to. Kasi talagang yung reklamo po, nagpapatong-patong na, madami na po talaga.
Okay. At the very least, ang alam ko, pag merong paghuhukay ng mga tubig, kunwari Manila Water, Maynilad, ganon, naglalagay sila ng warning.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
As far as we know po, ina-outsource lang din po ng Prime Water sa private contractor yung mga ganitong project po na mga ganito pong project.
Mm. Okay. Kaya lang, dapat itong contractor na ito managot rin siguro.
Yun nga po, ma'am.
Oo.
Actually, ma'am, pinamomonitor na po natin ngayon sa Office of the City Engineer, pati na rin po sa Office of the Building Official. Dahil nga po din dun sa nangyari ngayon, lalo na po yung area kung saan naganap yung aksidente, kahit po meron medyo may issue tayo sa jurisdiction, ay ininstructan ko na rin po ang City Engineering Office na kumbaga tapalan na yung lugar na yun kasi kapraso lang naman.
Okay. Mm. Oo. Yes.
So gawa na rin lang din ng paraan para masaraduhan na po yung butas na yon.
Mm. Ayun, maraming salamat, sir. Pero sir, alam ko you have every right na ipatawag po ang Prime Water at ang contractor nila.
Opo. Actually, ma'am, we already had meetings with the Prime Water.
Oo. Okay.
Actually, last week po, we called their attention kasi nga maraming hukay. Yung iba dito sa mga hukay na to, eh,
Yes. Mm.
is located sa mga harapan ng simbahan, pilgrimage area.
Mm.
So again, we sounded the alarm na talagang isara na nila yung mga hukay.
Yes. Yes.
Kasi doon pong humingi sila ng permit sa amin para mag-conduct ng earth moving or excavation para dun sa improvement ng mga pipelines nila, they assured us na magiging mabilis at yung restoration ng hukay eh gagawin din nila.
Oo. Oo.
But so far po, mukhang hindi rin po natupad po to.
Okay.
So nakakaasa naman po kaya talaga naman pong ginagawan po ng city government na talagang mag-comply po ang Prime Water.
Oo. What about yung ilaw po? Although it's a national highway, ano po ba ang magagawa natin tungkol para pailawan po itong...
As far as I know po, meron tayong lighting project, but I'll check it with our General Services Office kung bakit po walang ilaw dun sa lugar po na yon.
Oo. Siguro nga, Sir Miguel, pwede na rin natin i-coordinate ito siguro siya rin sa office sa Senado kasi under din, if I am not mistaken, kasi public services eh, ang water.
Yes, ma'am.
So, oo, si Senator Raffy would be very interested to make sure na matugunan.
Opo. Actually, ma'am, this is already a issue, matagal ng issue po to, and unfortunately, talagang kinakalampag din naman po ng city government ang Prime Water para maiayos yung serbisyo nila.
Okay.
At alam naman po natin talaga nagkakaproblema po sila. The Office of the City Mayor will reach out to the local branch of Prime Water para din po matugunan po to.
Yes. Oo. At pasasamahan ng staff natin para makatulong rin sa Office of the Mayor. And then, oo, may reporter din po para mas may coverage po yung pag-uusap.
Yes, ma'am. Opo. Yes po, no problem po. We will assist po.
Oo. Yes, oo. At magtutulungan tayo dito. In the meantime, ito nga, at kung hindi pa nailapit ng biktima natin dito, eh, this might have gone unnoticed at baka meron pang iba.
Sir Miguel, sasamahan na din po namin sila Sir Carl and si Ma'am Geraldine sa office po ninyo. Pasasamahan po ng reporter po ni Senator Raffy. Salamat po, Sir Miguel, at magandang hapon po.